So today, pag-aaralan natin yung uh, mga points na nilecture ko sa uh, hapong ito. Para ito sa lahat ng estudyante sa buong Pilipinas. Para sa mga estudyanteng Pilipino. Okay? So ngayon, karamihan sa mga private school ay uh, nag-umpisa na ng kanilang klase. At mag-uumpisa na ang klase sa public school. Sa October five yan. Okay. By the way, Happy Teacher's Day sa lahat ng mga gurong katulad ko. Sa lahat ng mga kaguro natin dyan. Happy uh, World Teachers Day. Ang kadalasang problema ng isang estudyante ay yung hindi niya maunawaan yung English instruction.
Oh, no!
For example, sinabi, um, expound, expound. For example, expound why we have a climate change. So kapag ang bata o kapag ang estudyante ay hindi naiintindihan or hindi niya nauunawaan yung isang terminology or isang termin, isang salita lang na expound, hindi niya na masasagot lahat yon. Masagot man niya, masagot man niya yon ay mali. Okay? Kaya sa mga oras na ito, ituturo ko sa inyo yung mga typical instruction words na nababasa natin. Marami pa sila, pero ito lang muna yung first batch na ituturo ko sa inyo. Sabi nga, uh, hindi dapat tayo tumitigil mag-aral eh. Araw-araw. Papayag ka ba minsan nakatingin ka lang sa kawalan, tapos wala kang ginagawa, wala kang binabasa, hindi mo nino-nurture yung mind mo. Kaya pag dumating yung laban, dumating yung exam, dumating yung, uh, dumating entrance exam, dumating yung board exam, hindi ka handa. So kinakailangan handa ka. Kaya ngayon pa lang, just click this video, mag-subscribe ka para sa mga future videos natin. At syempre, nakikiusap ako sa inyo, kung gusto nyo yung aking video, mag-like kayo at mas mas at palagi kong binabasa yung mga comments nyo. Okay? Uh, sa oras na ito, mga instruction, instructional words na ginagamit natin sa mga assessment, sa test, sa period, <laughs> ay sorry, assessment, sa test, sa mga quizzes, at sa iba't ibang uh, types of assessment. Ano? Uh, kapag sinabi natin, uh, okay, yung una-una, hindi ko na na-number na, yung una, assess. Pag sinabi natin assess, ano ang ibig sabihin? Pag sinabing assess, you're going to give your reason why a particular topic is so important. So, magbibigay ka ng dahilan mo. Bakit mahalaga yung isang bagay na ito? For example, uh, for example, mobile phone. You're going to assess mobile phone. So you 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 give what you give the importance of mobile phone in our life. So something like that. Okay? Ang sumunod ay yung assume. Assume, sabi nila. So, ipagpalagay. In, in Filipino, ipagpalagay. Meron pa akong isang bibigay na tip sa inyo. Minsan, naiintindihan natin yung, yung uh, English instruction kasi alam natin yung Filipino or Tagalog translation nito. Malaki yung ginagampanan ng mother tongue upang maunawaan mo yung mga words or yung mga stories na binabasa mo. Okay, kapag sinabi nating assume, ipagpalagay, assume. Okay, assumption, something like that. Ang sumunod ay yung uh, classify. Pag sinabi natin classify, madalas ginagamit ito sa science, di ba? Classify uh, different kinds of uh, rocks, something like that. Okay, pag sinabi natin classify, ayusin kung saan siya kabilang. Okay, ulitin ko. Pag sinabing classify, ayusin kung saan siya kabilang. Okay? Kung saan kabilang yung pinag-aaralan mo na yon, kung marami sila. Um, ito, madali lang to. Comment on. <laughs> Comment on. Pag sinabing comment on, hindi comment on ha. Comment on. Pag sinabing comment on, verb siya. Comment on, magkukomento ka, magbibigay ka ng opinion tungkol sa isang bagay. Kahit na wala kang basihan na, na facts or evidences, concrete evidences, basta magko-comment ka. Pag sinabi naman natin compare, oh wow, ang ganda nito. Pag sinabi natin compare, paghahambingin mo yung isang bagay, <laughs> sorry, paghambingin mo yung dalawang bagay. Ano ba yung pagkakaiba nila? So, tip, uh, kapag nakakita kayo ng uh, Venn diagram, yung dalawang bilog, ang ibig sabihin nun, may paghahambingin kayo. Saan ba sila magkaiba? Saan sila magkatulad? Okay? Kapag naman narinig niyo yung salitang concept, concept, ang ibig sabihin lang nun, idea. Idea, pananaw. Okay? Note lang yun ha. Yung sumunod ay yung contrast. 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 Pag sinabi natin contrast, yung pagkakaiba nila. Okay? Pag naman pagkakamuka, ay similarities naman yun. Similarities. Okay. Napakadali lang nung session natin na to kasi talagang uh, uh, maiintindihan mo. Hindi yung para bang seryosong seryoso ka kapag nag-aaral ka, na para bang takot na takot ka. No, dito. Sa akin, sa channel ko, padadaliin natin ang isang bagay. Okay, tuloy tayo. Criteria. Pag sinabi natin criteria, ito yung basihan. Usually, binibigay ito ng teacher o ng isang institution kapag nagte-test ka o kapag nagdi-discuss ka. For example, for example, meron kayong uh, online class. Isa-isa kayo pinapasagot ng teacher mo. May criteria. Nasabi mo ba ng malinaw? Naipaliwanag mo ba ng tama? Paano kaya kung biglang nawalan ng signal? Paano kaya i-assess ng teacher yung performance mo? Okay. Pag sinabi naman nating uh, criticize, ipapaliwanag mo kung bakit may mali. Ipapaliwanag mo rin yung mga disadvantage o yung hindi kabutihan dulot ng isang bagay. Yun yung criticize. Kaya minsan, madalas nangyayari yung uh, criticism, lalong-lalo na sa politics, no? Uh, kapag nakakita ng mali yung mga tao, especially yung may mga authority na magbigay ng opinion, yung mga writer ng dyaryo, magazine, sila yung may mga authority. Kung ikaw ay nasa social media lang at magbibigay ka ng opinion, huwag ka na magbigay ng opinion kasi Magiging pangit lang sa mata ng tao yon. So, ipaubaya natin yan sa mga abogado, sa mga uh, broadcasting company. Sila yung mga tanggap na natin na nagbibigay ng mga criticisms. Lalong-lalo na ka- kapag nakakita sila ng mali about sa management or sa government. Okay. Next ay yung uh, define. Pag sinabi natin define, ibibigay mo lang yung uh, malinaw, madetalyeng uh, katangian ng isang bagay. Uh, for example, define chair. Okay. For example, define chair. So, di-define mo yung chair. Um, ibigay mo lang, a chair is white, a chair is used, a chair is uh, is made of plastic, a chair is uh, used to sit on. Okay. Okay. Next is describe. Ayan, malapit na tayo. Describe. Ilarawan. Pag sinabi natin describe, ilalarawan mo yung isang bagay. Gamit ka ng mga adjectives, yung mga descriptive words. Okay, pag sinabi nga describe the scenario in the marketplace. Oh, sorry, describe the scenario o describe the situation in the market. So, papaliwanag mo dun, mainit, maraming tao, maingay, maputik, something like that. For example, nasa palengke ka. So, yun yung describe, ilarawan mo. Okay? Uh, kapag naman sinabing discuss, um, explain mo lang, papaliwanag mo lang. It's either written or, ver- or oral or verbal. Um, pwede mo siyang isulat. Okay? Pwede mo rin namang uh, sabihin sa harapan, o public speaking, something like that. Kapag sinabing distinguish, distinguish or distinguish between. So, parang between, pag sinabing ganun, ay bibigay mo lang yung uh, similarity saka yung contrast nila. Yan. At yung panghuli, yung uh, elaborate. Ito, pag sinabing elaborate, eh, talagang uh, masyadong word dito eh. <laughs> Madalas akong ganito eh, nung nag-aaral pa lang ako. Sobrang ine-elaborate yung isang bagay. So, define natin. Pag sinabing elaborate, ibigay ang konkretong sagot. Hindi yung oo o hindi lamang. Okay. Siyempre, may bakit. Okay, for example, elaborate why the planet Mars can be another place for human. So, elaborate mo. Elaborate mo bakit. Magbibigay ka ng mga ebidensya, mabatayan. Okay? Ako, si Maestro Bino, ang nagsasabing, i-click mo yan.